Kasi hindi naman po pwede na uunahin mo yung ibang tao, pero ikaw, hindi mo naman sinasabuhay yung kaalaman mo. Mali yun. Dapat bago mo pangaralan ang ibang tao, pangaralan mo muna ang iyong sarili. Yun ang katuruan sa pananampalatayang Islam. Bakit? Meron din tayong makikita ng mga tao na mas inuuna niyang pangaralan ng kanyang kapitbahay. Mas inuuna niyang pangaralan ng kanyang kaibigan, ang kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam. Pero yung mismong kadumian niya sa kanyang sarili ay hindi niya kayang pangaralan. Yung mismong problema niya sa kanyang sarili, hindi niya kayang pangaralan. Subhanallah. Maraming mga tao na ganun. Mga kapatid Islam, ang nais nating ipaalala mula sa aking sarili patungo sa inyo ay tungkol sa usapin ng kaalaman sa pananampalatayang Islam. Sapagkat yung kaalaman natin sa pananampalatayang Islam, ito ay napakahalaga sa bahagi ng ating pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang tinutukoy po natin na kaalaman, yung kaalaman natin sa pananampalatayang Islam, sapagkat maraming kaalaman na lumilitaw dito sa mundo. May kaalaman tungkol sa Western education, may kaalaman na ito ay patungkol sa sihr, may kaalaman na patungkol sa shirk, pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi yan ang nais nating bigyan ng diin, subalit ang nais nating bigyan ng diin na kaalaman ay ang kaalaman natin sa pananampalatayang Islam na ito ay may mahalagang bahagi sa ating pananampalataya o takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magbibigay tayo ng tatlong puntos na ito ay patungkol sa kahalagaan ng kaalaman sa pananampalatayang Islam. At nawa ito ay magiging motivation ng bawat isa sa atin para mas lalo niyang higitan ang kanyang pananaliksik, pag-aaral sa pananampalatayang Islam. Unang puntos, mga kapatid, ang pananaliksik sa pananampalatayang Islam o ang kaalaman sa pananampalatayang Islam, ito ay nagpapataas ng daraja ng antas ng isang tao dito sa mundo, lalong-lalo na sa kabilang buhay. Kung ikukumpara mo yung tao na may kaalaman sa pananampalatayang Islam at saka yung tao na walang kaalaman sa pananampalatayang Islam, dito pa lang sa mundo ay makikita mo kung papaano itataas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang antas sa mga tao. Dahil dun sa kaalaman na mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mas lalo na sa kabilang buhay. Mas lalong itataas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala yung kaalaman ng isang tao, yung tao na may kaalaman sa pananampalatayang Islam, pagdating sa araw ng paghuhukom. Dito pa nga lang sa mundo, makikita mo sa isang tao na may kaalaman sa pananampalatayang Islam ay itataas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang antas. Anong halimbawa sa usapin ng pagrespeto? Pag ikaw ay may kaalaman sa pananampalatayang Islam, iba ang tingin ng mga tao sa isang tao na may kaalaman sa pananampalatayang Islam. Nandoon ang sobrang pagrespeto sa kanila, paggalang sa kanila.
Dahil meron silang dala-dalang kaalaman mula sa Quran at sa Hadith. Hindi natin sinasabi na hindi marapat respetuhin ang isang taong walang kaalaman sa Islam. Pero ang sinasabi natin, kung papaano itinataas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang karangalan, ang antas ng isang tao na may kaalaman sa pananampalatayang Islam. Dahil mismo na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nagsabi sa Quran, ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul hal yastawil ladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, innama yatazakkarul ulul albab." Yan ang sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabihin mo sa akin, O Muhammad, yung tao na may kaalaman at saka walang kaalaman sa pananampalatayang Islam, sila ba ay magkakapareho? Sila ba ay magkakapantay? Sinagot ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang sariling katanungan. Anong sagot ni Allah? "Innama yatadhakkarul ulul albab." Magkaibang taong may alam sa Islam saka walang alam sa Islam, sapagkat yung mga tao na may kaalaman sa pananampalatayang Islam, sila ay nakakatanggap ng paalaala mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng kanilang kaalaman. Bakit? Papaano mo matanggap ang paalala sa iyo ni Allah, yung babala sa iyo ni Allah, yung babala sa iyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung hindi mo sinaliksik ang pananampalatayang Islam? Yun ang patunay ng mga kapatid. So doon natin makikita na dito pa lang sa mundo, yung tao na may kaalaman sa pananampalatayang Islam ay itinataas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang daraja, ang kanyang antas. Pangalawang punto, mga kapatid, yung isang tao na may kaalaman sa pananampalatayang Islam, yung kaalaman niya sa pananampalatayang Islam, yun ang kanyang guidance. Yun ang kanyang gabay tungo sa tuwid na landas. Magiging gabay ng isang tao. Bakit? Kung ang isang tao, isasabuhay niya ang kanyang kaalaman sa pananampalatayang Islam, hinding-hindi ka maligaw sa tunay na landas. Lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, samot-saring mga paglilitaw ng mga maling turo sa pananampalatayang Islam sa mundo ng social media, maraming nagsisilitawan ng bawat isa nagbabahagi ng kaalaman na alam naman natin na ito hindi alinsunod sa turo ng Islam. Pero kung ikaw ay nag-aral, nanaliksik sa pananampalatayang Islam, ikaw mismo ay hindi ka maliligaw doon sa mga tao na yun na nagbabahagi ng maling katuruan sa pananampalatayang Islam dahil batid mo kung ano ang katotohanan sa pananampalatayang Islam. Alam natin sa social media, napakaraming mga nangangaral. Lahat nila ay nagbabanggit ng hadis, lahat nila nagbabanggit ng dalil. Pero mararapat sa isang tao, piliin mo yung mga tao na pinapakinggan mo sapagkat marami sa kanila ay hindi tuwid ang kanilang akida sa akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Isa sa kahigitan ng kaalaman, mga kapatid, yan ang magiging gabay mo para malaman mo ang katotohanan at hindi katotohanan sa pananampalatayang Islam.
Lastly, pangatlong punto sa kaalaman ng isang tao, kung gaano kahalaga ang kaalaman, mga kapatid, yung kaalaman natin sa pananampalatayang Islam, ito ang kumukumpleto sa takot natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi masasabi ng isang tao na ako ay matakutin kay Allah kung hindi ka dumadaan sa pag-aaral sa pananampalatayang Islam. Wala kang karapatan na sabihin mo na kompleto na, fulfill ko ang pagiging matakutin ko kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kung hindi ka dumaan sa pag-aaral sa pananampalatayang Islam. Bakit? Ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Ang tunay na matakutin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa kanyang mga alipin ay yaong mga tao na tinatawag silang ulama. Hindi ibig sabihin ng ulama ay naka-doctorate. Hindi ibig sabihin ng ulama ay nakapag-aral sa Middle East. Ang ibig sabihin ng ulama, yung tao na meron silang awareness, meron silang kaalaman sa kanilang pananampalataya. Yun yung tinatawag na ulama. May alam siya sa din, sa kanyang relihiyong Islam. Yun ang tinatawag na ulama. Bakit? Ibig sabihin, kapag hindi ka dumaan sa tamang pag-aaral o pananaliksik, hindi naging kompleto ang takot mo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anong halimbawa niya? Paano mo masasabi na tama yung ginagawa mong pagdadasal o pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kung hindi ka nag-aral? Ano yun? Magdadasal ka ng gawa-gawa lang, imbento lang, o gaya-gaya lang? Magpa-fasting ka base sa kinamulatan mong pananampalataya ng mga sinaunang tao, ng mga matatanda na wala sa katuruan ng pananampalatayang Islam? Hindi ganon. Lahat ng ginagawa natin na pagsamba kay Allah, ang unang inobliga sa atin ni Allah ay pag-aralan muna natin. Bago ka inutusan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na magdasal, magsala ka ng limang beses, ang unang inobliga sa'yo ni Allah, manaliksik ka muna. Pag-aralan mo muna ang tamang pamamaraan ng pagdadasal para maging ito ay katanggap-tanggap kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapagkat kung dasal ka ng dasal, fasting ka ng fasting, kung hindi yan tugma sa katuruan sa pananampalatayang Islam ay maaring hindi tatanggapin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang tatlong bagay, mga kapatid, na napakahalaga yan na dapat na mabatid ng isang tao patungkol sa usapin ng kaalaman sa pananampalatayang Islam. Dahil doon, mga kapatid, ang sabi ni Ibnul Mubarak rahimahullah, nagbigay siya ng isang napakagandang payo sa isang tao na nananaliksik siya sa pananampalatayang Islam. Ang sabi ni Ibnul Mubarak rahimahullahu ta'ala, "Awwalul ilmi an-niyah." Kapag ikaw ay nandoon sa punto na naghanap ka ng katotohanan, nananaliksik ka, nararapat yung kaalaman mo sa pananampalatayang Islam, yung pag-aaral mo sa pananampalatayang Islam, ito ay magsisimula sa an-niyah, yung intensyon ng isang tao. Sa papanong paraan, ikaw ay nagniniya na ginagawa mo ang pananaliksik sa pananampalatayang Islam para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi pakitang tao. Nandun na yung pagiging ikhlas ng isang tao.
Nag-aral ka sa pananampalatayang Islam dahil alam mo na ito ay tungkulin ng isang Muslim. Ikhlas ang iyong pananaliksik sa pananampalatayang Islam. Dahil lahat ng gawain natin dito sa mundo, mga kapatid, nararapat na magsisimula sa an-niyah. In fact, hindi matatanggap ang anumang mabuting gawain natin dito sa mundo kung hindi ito nagsimula sa intensyon ng isang tao. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyah." Lahat ng mga gawain dito sa mundo, pagsamba kay Allah, kabutihan, ito ay marapat na magsimula sa intensyon ng isang tao. Ano ang intensyon mo sa gawain na yun? Para sa tao o para kay Allah? Yun ang sasagutin ng isang tao. Pangalawa, sabi ni Ibnul Mubarak, rahimahullahu ta'ala, pag nakapagniyat ka na, nasa puso mo na nananaliksik ka para kay Allah subhanahu wa ta'ala, summal istima', makinig ka. Nagniyat ka na gusto mong sumagap ng kaalaman sa pananampalatayang Islam, ang pangalawang gagawin mo ay makinig ka sa mga talakayan tungkol sa pananampalatayang Islam. Face to face man yan o sa pamamagitan ng social media, marapat na gamitin mo yung bakanteng oras mo sa pakikinig sa usapin ng pananampalatayang Islam. Lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, napakadaling matuto sa pananampalatayang Islam sapagkat meron tayong access sa technology. Meron tayong access sa social media. Pwede kang matuto. Kung hindi ka marunong magbasa ng Quran, gamitin mo yung bakanteng oras mo sa social media sa pamamagitan ng pag-aaral kung paano magbasa ng Quran. Subhanallah. Marapat na gamitin ng isang tao ang kanyang paggamit ng social media sa tamang paraan na ito ay hindi siya papagalitan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, makinig ang isang tao. Pag may mga talakayan, pag may nagkukhutba, may nagle-lecture, marapat na makinig ka sa kanyang mga tinatalakay patungkol sa pananampalatayang Islam. At pag ikaw naman ay nakinig na, pangatlo, sabi ni Ibnul Mubarak rahimahullahu ta'ala, thummal fahm. Pagkatapos ay unawain mo, intindihin mo yung tinatalakay ng isang lecturer. Hindi lang sapat na nakikinig ka, na hindi mo inuunawa, hindi mo iniintindi yung sinasabi ng nagpapaliwanag tungkol sa pananampalatayang Islam. Dapat na gamitin mo yung critical thinking mo, yung katalinuhan na ipinagkaloob sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, gamitin mo kung papaano mo unawain ang konsepto sa pananampalatayang Islam. At pang-apat, sabi ni Ibnul Mubarak, thummal hifz. Pagkatapos ay isaulo mo kung ano yung naunawaan mo pagkaraan mong makinig sa talakayan sa pananampalatayang Islam. Isasaulo mo. Gagamitin mo yung isipan, yung katalinuhan na ipinagkaloob sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng pagsasaulo ng mga bagay-bagay na yun na kaalaman sa pananampalatayang Islam na makakapagbenepisyo sa iyong pananampalataya. At panglima, sabi ni Ibnul Mubarak, kapag saulo mo na yung katuruan na yun ay thummal amal. Pagkatapos ay isabuhay mo.
Hindi sapat sa isang tao na nakikinig ka lamang, nag-uunawa ka lamang ng katuruan sa Islam, o di kaya nagsasaulo ka lamang kung hindi mo ito isasabuhay sa sarili mo. Kung hindi mo i-apply sa sarili mo kung ano yung natutunan mo sa pananampalatayang Islam. Kasi isa ito sa nagiging problema natin sa panahon natin ngayon. Bakit? Marami namang mga tao na meron silang kaalaman sa pananampalatayang Islam, pero mismo sa kanila, hindi nila sinasabuhay ang kanilang kaalaman. Anong halimbawa? Lalong-lalo na sa mga born Islam, pinanganak sa pananampalatayang Islam, alam naman nila na obligado ang pagdadasal ng limang beses. Pero kung titignan mo, hindi naman sila pumapasok sa masjid, hindi naman sila nagdadasal ng limang beses. Ibig sabihin, meron na silang kaalaman. Alam na nila yon na yun ay kautusan sa kanila. Ang kulang na lang sa kanila, hindi nila sinasabuhay ang kanilang kaalaman sa pananampalatayang Islam. Subhanallah. Marami pa, at hindi lang pagdadasal. Marami pa. Marami pang mga gawain na batid ng isang tao, kaso nga lang, ang kulang yung pagsasabuhay. Kahit alam niya na bawal, gagawin pa rin niya. Kahit na alam niya na haram, gagawin pa rin niya. Hindi mo masasabi, hindi mo ikakatuwiran sa harapan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na, "Ya Allah, pasensya na kasi hindi ko alam. Hindi ko alam na haram." Bakit? Napakaraming nagbabahagi ng kaalaman, nagtuturo sa'yo. Ang problema mo lang, sadyang hindi mo lang isinabuhay ang natutunan mo sa pananampalatayang Islam. So, nararapat yung mga kapatid, anumang bagay, anumang katuruan sa Islam, nararapat na isasabuhay natin. Yung mga nalalaman natin sa pananampalatayang Islam, nararapat na isabuhay natin. Kung alam natin na kautusan, gawin natin. Kung alam natin na pinagbabawal, iwasan natin. Kasi dalawa lang naman, mga kapatid. Sa Quran, dalawa lang ang utos sa Quran. Unang-una, sundin ang mga kabutihan na pinag-utos sa atin ng Panginoon, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa, iwasan mo yung mga pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ka nang ibang mahanap na katuruan sa Quran kundi dalawa. Sumunod ka sa mabuting kautusan at lumayo ka sa mga pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun lang ang gagawin ng isang tao. At pang-anim, sabi ni Ibnul Mubarak rahimahullahu ta'ala, ay thumma an-nashr. Ito na yung pagbabahagi mo na ng kaalaman sa iyong kapatid. Kung sinabuhay mo na, ginagawa mo na mismo sa iyong sarili kung ano yung katuruan sa Islam, marapat na sa iyo na ibahagi mo na sa iyong kapwa. Ituro mo na sa iyong kapatid. Ituro mo na sa iyong nanay at saka tatay, sa buong pamilya mo. Turuan mo muna yung pamilya mo sa gawain na yon, sa kautusan na yon, at pagkatapos ibahagi mo na sa ibang tao. Magandang pagkakasunod-sunod. Kasi hindi naman po pwede na uunahin mo yung ibang tao, pero ikaw, hindi mo naman sinasabuhay yung kaalaman mo. Mali yun. Dapat bago mo pangaralan ang ibang tao, pangaralan mo muna ang iyong sarili. Yun ang katuruan sa pananampalatayang Islam. Bakit? Meron din tayong makikita ng mga tao na mas inuuna niyang pangaralan ng kanyang kapitbahay. Mas inuuna niyang pangaralan ng kanyang kaibigan, ang kanyang kapatid sa pananampalatayang Islam. Pero yung mismong kadumian niya sa kanyang sarili ay hindi niya kayang pangaralan.
Yung mismong problema niya sa kanyang sarili, hindi niya kayang pangaralan. Subhanallah. Maraming mga tao na ganun. Pero tinuruan tayo sa pananampalatayang Islam kung papaano dapat ang gagawin ng isang tao sa pagsasabuhay niya sa katuruan ng pananampalatayang Islam. Naway bilang tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa mga tao na ito na mas inuuna nila ang kanilang sarili kumpara sa ibang tao. Kasi ang sabi sa Quran, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Anong sabi ni Allah? O kayong nananampalataya, iligtas ninyo ang inyong sarili at ang inyong pamilya mula sa apoy sa impyerno na ginagatungan ng mga bato at mga tao. Subhanallah. Anong sinabi ni Allah? Ang utos ni Allah, iligtas mo muna ang sarili mo. Hindi naman pwede na unahin mo ang pamilya mo. Iligtas mo ang sarili mo, pagkatapos iligtas mo ang iyong pamilya sa apoy sa impyerno. Ganon din ang pagpapakahulugan, kung papangaralan mo ang iyong pamilya, dapat ikaw mismo mauna sa iyong sarili kung papaano mo pangaralan, kung papaano mo payuan ang iyong sarili bago ang iyong pamilya. Subhanallah. Kasi marami mga tao na kaya niyang pangaralan yung pamilya niya, pero mismo siya, hindi niya kayang pangaralan. Anong halimbawa? May makita kang magulang na mag-utos sa kanyang anak, "O anak, magsala ka ha, huwag kang magbisyo." Pero kung titignan mo sa kanyang magulang, siya mismo na magulang di naman nagsasala. "O anak, huwag kang manigarilyo, huwag kang uminom ng alak kasi yan ang bawal." Pero inutusan niya ang kanyang anak bumili ng sigarilyo, ng alak. Subhanallah. Kaya niyang pagbawalan ang kanyang anak, pero ang kanyang sarili, hindi niya kayang pagbawalan sa mga pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walang reflection sa kanyang sarili ang kanyang mga kaalaman sa pananampalatayang Islam. Naway bilang tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa mga tao na yun na tunay na nagsasabuhay sila ng kaalaman sa pananampalatayang Islam. Amin. Barakallah. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mga kapatid sa Islam, ito yung pagpapayo sa atin sa pananampalatayang Islam, kung papaano natin pag-aralan ang ating sariling pananampalataya. Dahil alam niyo, mga kapatid, kung naging sunna lamang sa atin ang pag-aaral sa pananampalatayang Islam, marahil marami sa atin ay walang kaalaman sa pananampalatayang Islam. Isa na ako doon. Kung sunna lang ang pag-aaral sa pananampalatayang Islam, hindi ako magpapagod sa papag-aaral. Pero dahil sa ito ginawang obligado sa atin ni Allah, marapat sa bawat Muslim na unti-unti niyang pag-aralan ang kanyang sariling pananampalataya. Ustad, sinasabi mo ba na nararapat kami pumunta sa madrasa? Hindi. Hindi lang doon ang source ng kaalaman sa pananampalatayang Islam sa pamamagitan ng pagpunta sa madrasa. Napakaraming way Kung papaano mo tuklasin, pag-aralan ang iyong sariling pananampalataya. At isa na doon ay ang paggamit natin sa social media. Doon natin gamitin ang social media sa pamamagitan ng mag-improve yung kaalaman natin. Kasi ang nakakalungkot, nakababad ka sa social media 24 hours, nakababad ka sa social media, pero yung pananampalataya mo, yung kaalaman mo, hindi man lang umaangat. Lugi ka. Lugi yung mata mo, masisira ng cellphone, lugi ang oras mo, natutuyo ang utak mo sa kakapuyat mo sa mga bagay-bagay na walang kwenta at hindi nakakapag-benefit sa iyong pananampalataya. Pero ang isang taong nagpapagod na madagdagan ang kanyang kaalaman sa pananampalatayang Islam dahil iniisip niya na ito ay bahagi, part ng kanyang iman, ng kanyang takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunay na makakamit nila ang pagtaas ng kanilang antas dito sa mundo, lalong-lalo na sa kabilang buhay.